Ay, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at nag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang apat na sign na bitin si Missus? Ayan, pakinggan niyo to mga kalalakihan ha, bawal na bibitin si Missus. Ang una mga kasawi is nagagalit. Siyempre, sino ba ang mga kababaihan na kapag ka hindi natutuloy or nakakaraos ito ay talagang magagalit ito sa inyo. Siyempre, mapipikon. Alam niyo yung in the mood na gustong-gusto nila, tapos yung ending ay nabitin mo, ikaw lang yung nakaraos at hindi siya nakaraos. Ay nako, magdadamog sa inyo ang isang babae. Kasi mga kababaihan, parang kagaya nyo lang din yan kapag ka once na kayo ay nabibitin, nagagalit kayo, naiinis kayo sa kanila. Ganun din yung mga kababaihan, mga kasawi. Ayan lang po yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is sumasakit din yung puson. Ayan, syempre mga kalalakihan, di ba, ganun din. So ang kababaihan kapag ka hindi rin sila nakaraos, alam mo yung pakiramdam na masakit yung kanilang puso na parang gusto nilang maihi-ihi pero hindi sila nakakaihi kasi nga hindi sila nakalabas mga kasawi, nabitin sila sa eksena ninyo. So yung ending, kaya kung mapapansin nyo ay sumasakit yung kanilang puson kapag sila ay nabibitin. So yun lang po mga kasawi yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is nakasimangot maghapon. Ayan, kapag ang isang lalaki ay binitin si Missus, magugulat ka na lang. Halos hindi na mapinta ang kanyang mukha kasi nga binitin ninyo. Kaya sa mga kalalakihan, kapag kayo ay nagyaya sa inyong mga misis, isure ninyo na talagang si Missus ay nauuna para naman mas maganda ito. Kasi kapag nauna naman si Missus, ikaw na sumunod, yung ending parehas kayo na talagang nag-i-enjoy. Mas masarap pa nga sa pakiramdam kapag ka once nasabay kayo na nakakaraos ay mas matindi yung sobrang sarap at epekto nito para sa inyo dahil mas masarap sa pakiramdam nito mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangtatlo na sign. Ang pang-apat mga kasawi is mapipikon sa'yo. Ayan, mabilis ito magalit, mainis sa'yo kapag ka gino-joke mo ito, mabilis itong mainis sa'yo, halos tatapunan ka kung ano yung mahawakan niya ay ibabato sa'yo. Kasi nga naiinis na siya dahil syempre hindi siya na-satisfied sa inyong ginawa mga kasawi, binitin mo. Pang-apat na sign. Syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan, masamang binibitin si Missus Kapag once na binibitin ninyo si Missus, baka yung ending hindi na kayo pagbibigyan yan. Kapag nagyaya kayo, hahayaan na lang niya kayo, bahala ka na sa buhay mo. Kaya make sure kapag ka once na kayo ay nagyaya kay Missus, siguraduhin ninyo Na sila na muna bago kayo para naman parehas kayo na nag-i-enjoy. Yung hindi lang ikaw yung nag-enjoy pagdating sa pakikipaghana-hana mga kasawi. So yun lang po mga kasawi ang aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share po comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.